Pangutesu!
Oh, bakit?
Ay, malilate ako umuwi. Makiki-birthday lang kami saglit. Ako'y naaya.
Ah, sige, okay lang. Sige, pilitin mo yung sumama at hindi rin yan nakakalabas eh. Oo, okay lang. Sumama ka na.
Salamat sa pagpayag mo, mare, ha.
Oo, okay lang. Hindi rin naman kasi masyadong nakakalabas yan. Okay lang yun. Kahit medyo gabi na umuwi, okay lang sa akin.
Saglit lang to, mga ilang shot lang naman kami.
Ay, ano na lang, kumpare. Sa susunod na lang. Susunod ako. Pag ano, marami pa rin talaga akong naiwan labahin doon eh.
Hindi, okay lang. Ako nagagawa nun dito.
Tatapusin ko lang yun. Tapos, pag maaga ko natapos, susunod ako sa inyo.
Nako, pare, pilitin mo na yan sumama.
Ako'y makiki-birthday.
Hindi rin yan nakakalabas. Minsan nga, eh, pinipilit ko pa yan palabasin. At tamad talaga yan lumabas. Oo.
Ay, sige, ihahatid ko lang muna sila saglit at ano, uuwi rin na ako para matapos ko yung labahin. Pare, pasensya ka na ha, sa susunod. Ako sasama sa inyo doon. Makiki, ano tayo, ha? Eh, gayon na lang muna.
Ay, nako, yan talaga.
Idadrop ko kayo. At nakakahiya naman eh, ganyan.
Tamad talaga kasing lumabas yan eh.
Ha?
Ewan ko ba dyan? Minsan nagpapasama pa ako.
O, siya, sige.
Ayaw kong samahan. Gusto laging sa bahay talaga.
Sige, ayos lang yun.
Sure ka, hindi ka sasama?
O, wag na. Ayos na lang ako. Ayos lang ako. At ako'y uuwi na ako diretso, ha? Lalabhan ko na dyan kahit malinis pa.
Ah, happy birthday na lang.
Ay sige.
Sige.